Welcome to S&R. Ayan guys, nandito kami ngayon sa S&R Makati. Ayan. Ayan. Dito kami mamimili guys. Kaya, oh, di ba? Daming bilihin dito sa S&R. Pera lang ang kulang. Ayan ang aking mga friend, si Ruel and Helda. Say hi to my vlog! Ayan. So wala tayong monopod ngayon. Ayan. Ayun guys, dito kami ngayon sa S&R. And ayan, daming chocolate. And marami pang iba. So ayan. Ayan ang aking friend. Ito ikaw maghatak dali ng ating malaking cart. Pakaluwag nito guys kasi malaki-malaking super laking ano to, S&R.
We're here at S&R Market.
Yeah. And bibili kami ng mga kasais niya baboy. Ayan.
Kasi sobrang mura talaga dito. Yung price ng
Ayan guys.
mga baboy at saka manok sa palengke, kalahati dito.
Masasabi mo lang mura siya pero hindi ka makakapasok kapag hindi ka member ng S&R. Kaya guys, magpa-member na rin kayo para makapasok na rin kayo dito. So,
S&R Supermarket.
ang laki-laki ng ano namin cart oh. Kung saan lang bibili namin. <laughs> Para kami nag-window shopping lang. Pero bibili kami ng mga pork. Oh, okay. Oh, di ba? Napakaluwag dito guys, grabe.
35 lang.
Ayan.
Uy, ilang kilo ng ay.
Baka kaya. Ayan. Napamamili na kami guys.
Mura. So, ito mo ay pakita ko sa kuan.
So wala kaming ano kasi. Ayan. Pili lang, pili pa. Okay. Ayan guys. Wait lang, pakita ko sa inyo yung kabuuhan ng S&R. Wait lang ha. So ayan yung mga nabili namin guys. At mamimili pa rin kami ng mga pork. Go friend, pili lang, lahatin mo na yan.
Tapos pakita natin.
Ayan.
So ito yung ano nila.
Ayan siya guys. So yung price nila
Oh. Ito yung price. Ilang kilo na to eh. Sobra.
1.4.
Hindi.
Mga isa't kalahati ganon.
Ang bigat niya 1.4.
Yeah.
Yung price niya 581.
581. Ayan guys.
So almost ano na siya?
Makakamura ka lang.
5 kilo. Ay.
5 kilo, ano ka?
<laughs> Isa't kalahati.
<laughs> Isa't kalahati lang siya.
Oh, isa't kalahati.
So kung sa labas ka kasi bibili guys, yung pork is 400 per kilo.
Hindi siya umabot ng isa't kalahati. Kasi ano lang siya, 1.4.
So yung isa't kalahati, hindi lang siya magiging 480, lampas pa, di ba?
Mag 1.5.
Kasi yung kalahati 200, so magiging ano dapat siya, magiging 600.
Ay, ang 1,000 isang kilo, tapos dito.
Pero dito, 581 lang.
Ah, baba lang sa kalahati.
So makakamura din naman kahit papano guys. Pero konti lang din yung mura, no? Ayan, kung gusto niyo mga alak dito lang.
35. Para lang yung asa ito.
Ayan yung mga binili namin guys. Namili na kami ng mga giniling
Ano mo na lang default, gawin mo na 5.
Tag 35.
and beef, pork, and pork.
215.
215. 215 mga po eh.
At sa mga alak dyan, grabe. Ito siya nagkakahalaga ng 2,799 and 1,599 yung ano, Hennessy. Ganyan, Hennessy. And Alfonso, iba-ibang flavor. Shout out. Ayun guys, napakadaming alak pala dito. Ito yung malalaking Alfonso. Ayan, kulay black siya. And ayan. Grabe guys, napakadami talaga.
So, ayan guys, napakadaming chocolate Toblerone, Dairy Milk, Kit Kat. Wow! Monterey, and marami talaga guys mga meat. Oh, ito talaga siya, Ferrero, yung pinakamasarap. Pero masarap din naman yung Toblerone. Actually, lahat ng chocolate masarap. Grabe! Ayan, magbabayad na kami. Okay, nagbayad na. Okay na guys, tapos na. Ayan. Oh. Guys, dito na lang tayo sa may ano. Ayun no. Carry mo yan. Carry mo yan. Ayan, hagdan, maghahagdan na lang kami. Oh. Sorry. <laughs> Meron, alligator, ay alligator, alligator. Para sa hindi nakakapaglakad. My friend, Roel and, what is your name? Pero
SM Circuit, ganun doon.
nakalimutan ko talaga si, ano, si,
Ayun o.
oh,
S&R.
oh,
Ayun o. Ayun ang pangalan niya.
Hindi yung mall.
yeah, SM Circuit nga eh.
Ayala.
Ay, wag na SM. S&R membership lang.
Ilagay mo na lang ano, Ayala Circuit Mall.
Ano ba yung circuit niya?
Circuit.
Ha?
Basahin mo na yung nasa labas ko.
CERQUIT.
Taran.
Mamaya makikita mo doon.
Hindi po.
Okay, palabas na kami guys. Mag-exit na kami. Pupunta naman kami dun sa SM. SM Circuit ba? Tama. Malapit na,
UIT.
Ah, Circuit.
magkatabi lang kasi siya dito eh.
Oo, parang gano'n.
Yan.
Pero ang tawag doon,
Parang biscuit.
parang biscuit.
<laughs> Ayan, okay, lalabas na kami.
Ayala.
Yung labasan dito kasi kakaiba. Ayan. Bye S&R.
Ano yung Ayala Circuit ano?